Good morning, good morning sa inyong lahat mga kamister ko. Update lang tayo dito sa ating project. Ayan, uh, nandito na pala tayo sa ano, sa taas. Ito na yung reblocking natin na sinasabi nung nakaraan na dumating yung isang bako. Siya po yung naghukay dito. Ayan, so simula doon sa pinakakanto, topping, ito na yung box namin na dinadaanan. Ito na yung reblocking. Ito na yung kapares nitong ano namin, kalsada. So binabakbak na siya para mabuhusan na rin ito. Yon. So sinimula na ito kahapon, uh, Lunes na araw, at ito na, binakbak na yung kapares at hanggang doon sa dulo naman. So yun yung ginawa nila kahapon, hindi tayo nakapag-vlog. Ayan, so ngayon natin update sa inyo mga kamister yung uh, gawa namin dito. Tapos dito naman sa unahan, uh, pina-prepare na rin yung ano, yung gutter. Tingnan natin mga kamister. Simula dito mga kamister, uh, ito yung mga gutter. Ayan. Bali, na-prepare na rin to kahapon. Linisin na lang tong mga tambak sa gilid na sa nakapatong sa kalsada. At pa siksik na rin natin mamaya no, yung gutter na to. Ayan. So ito na yung pinaka gutter at sidewalk na gagawin. So hanggang doon na yon sa pinaka ano natin, topping na ginagawa. So tingnan natin mga kamister. Ito na yung pakurba natin. Yan, mamaya ilagay namin yung ano, yung binuhusan namin na manhole. Yan. So dito hanggang dito nakahapon yung pagbe-breaker. Ito yung kalsada. Ayun, naka-prepare na yan yung sidewalk. Tapos ito na yung pina lagyan natin ng sheet pile, itong pinakatopping dito sa area, no? So ito babakalan na rin ito mamaya. Medyo maputik lang siya ngayon dahil umulan kagabi. So yan yung ano, ito yung natira na kapiraso. Yan yung barracks. Yan. Ito yung natira na lang dito mga kamister. Yan. Ah, may matambak pa tayo dito pero hawlingin na ito mamaya. Ito yung bako natin. At ito yung uh, i-slab natin mamaya. Ito naman yung gawa namin dito sa yung nakaraang ano update natin ano. So ito, nadugtungan na natin. Ito na yung gagawin pa mamaya para sa siding, at ito naman yung piniprepare na ano na para sa slab. Yan, kung makita nyo, naka-layout na po lahat yung ano no, yung kalsada. Ayan. So ni-layout na yan kahapon para mamaya ay masikaso na rin yung ano, yung buhos sakaling matuloy. Ayan na, nakatansi na lahat, naka-layout na. Ito yung kalsada. At ito yung mga butas, yung manhole. Pero yung slab natin, ah, naka-ready na yan. So kagabi may dumating kami na mga forma ulit para doon sa butas na yon. So hanggang mamaya, ah, update tayo mga kamister no, no? Kasi ito yung upload natin ngayong araw. Alright. So yan mga kamister, uh, binakbak na natin dito yung kapiraso para mapantay na tong ano, yung isang street ito. Yan, kinatingan na yan. Tapos pabi-, napabrika na rin natin. Ayusin na lang tong nawasa. Saka ito, ito na lang kulang. Ayan, itong pag-layout ng manhole. Okay na. Pupormahan na lang. Yan ang ginagawa nila oh. Hindo naman sa ano, sa nilalagyan natin ng slab forma. Balikan natin mga kamister. Ayan, galing na dito yung bako. Pinabunot na natin yung isang sheet pile kasi pasok siya dun sa bubusan natin kalsada. Ayan. Tabangan natin to ah. To. Ng abang na bakal. Ayan na siya mga kamister, yung ano, slab kanina, videoan natin, wala pa yan. Ito na. Ah, gawa na nila yung ano, yung slab, yung forma. So dudugtungan na lang yung ano natin, ng bakal. Linisin na lang ito mamaya. Yun, alright. Ayan, hapon na mga kamister ko at meron kaming buhos sa aming top slab. Ayan, dito to sa may ano, sa corner. Ayan dito. Ayan oh. Uh, see. So ayan yung bubuhusan namin mga kamister hanggang dun sa pinakadulo ng forma. Ayan, tapos mamaya meron kaming siding doon sa dulo niyan. So hintay lang namin yung mixer namin mga kamister at mabuhusan na ito. Alright, so abangan na lang natin mamaya mga kamister yung truck ng mixer.
A few moments later.
Mga kamister, yung ano namin, yung buhos, yung mixer namin na iniintay yan. Ah, binabasa lang muna yung bakal at saka mga forma. Ayan o.
So mamaya na lang tayo mag-video mga kamister. Mamaya pagka nabuhusan na natin ano.
Two thousand years later.
Ayan. Ah, nabuhos oh. Oo. Ayan, tapos na, pipinisin na lang. Ito, nakabuhos pa kami dito sa ano, sa siding. Ah. Ayan. So ito na yung manhole na tira. At kaunti na lang ang mga oras ay patapos na kami. Ayan.
Ang mga gamit at ng tanso.
Oh, di ba? Linis na. Ito yung manhole at saka ayan. Pa ano na to, wawalisan na lang natin to mga kamister. Ayan, maganda na siya oh. Diba? Ayan ang outcome po. Makita niyo na mamaya mga kamister pag winalisan natin yung pinaka ano natin, pinakakalsada natin. Ayan oh. Ito na yung mga kamister, yung pagwawalis. Ayan oh. Shout out sa ating ano, taga walis. Oh, shout out mo na dyan oh. Oh. Ay, ay, grabe gitu ay. Uh, isa, isa pa nga, isa pa nga.
Shout out dyan sa asawa ko sa Saudi.
Ay. <laughs> Uh, shout out kay Marjorie dyan. Yan, ang um, yung asawa, ayan. Nagwawalis. Oh, tingnan nyo guys yung ano. Yan yan siya oh. Oh, diba? Ang ganda. Ha, saan? Saan pa kayo dyan? Oo, oh, diba? Mga last touch yan. So, ito na yun mga kamister. Oh, diba? So, ito na yung pinakakalsada, pinakapinis natin. Itong isa ay pinipinis pa para mamaya magiging ganito na rin siya. Ayan. Oh, Darwin, shout out sa ano yan, mga oh, Masbate, shout out dyan oh. Oh, uh, Tondo. Ah, siyempre dito sa ating kanan from Basico Boys. Ayan, ah, uh, Reyna Ginonting at Spartan. Ayan. <laughs> So, ayan yung ano. Ayan yung ano natin, yung finish natin, oh. Ayan. Nakakatuwa mga kamister no, kasi kung mapansin nyo sa mga upload natin ng mga previous vlog natin, ang pangit hanggang sa may pasisid-sisid pa ng uh, mga tagpo dyan sa tubig na nagbabakal, pero ngayon tingnan nyo. So ito na siya. Ayan.
So ayan mga kamister, alas na yung ano, yung pagwawalis na yan. Ayan. So nakita nyo yung ano, yung pagbabago ng kalsada nila, oh. Yan, mula dun sa pinaka intersection, yan, tapos na, at saka itong winawalisan. At yung butas na yan, yun yung manhole. At ito naman yung karugtong ng gawa. Ayan, so hanggang dito na lang mga kamister yung ano natin, yung vlog natin ngayong araw. Maraming maraming salamat sa inyo. Good night mga kamister ko.